Maiwan ikaw ma-relax.
Ad.
Ang pretty. Wacky. Anong wacky mo? Gwaunto. Ang uh, gwapo-gwapo-gwapa gid. Aba, amo ang gwapa-gwapa. Gayman tong kahig mo. Relax.
Kasipa.
<laughs> Kasipa sa diin.
Ano sila sa cabinet niya?
Ano lang aran now?
A- Ano sulod sa cabinet mo?
Secret.
Ano sulod na?
Secret.
Toys?
Pero toys ra, mga papers ra kang mga students. Bukod ra akong cabinet, ano ra ni Ma'am Pagayonan. Ginbili na lang rugya.
Ingko na imo lamang.
Uh, what's this to na?
Star.
Star? Nag-iwan ikaw ano ginobra mo that may star ikaw?
I want I want the teddy bear. And the heart.
Want a teddy bear? Can get the teddy bear.
Oh, titi toy? A heart.
Heart? Teddy bear out.
Heart. Heart bear and teddy bear.
Di ng teddy bear.
Naguba na ng limaw.
Amboy, daanan siguro.
Sino naguba kaya?
Amboy lang. Basta ikaw.
Nabugat akon.
Sino ba'y naguba?
Maan.
Ikaw nagbuol mo.
Ikaw, ti, ikaw mo.
Ako?
Hindi? Relaxing pa ako.
Relaxing. Kaya iwan ikaw go relax.
Katulog eh.
Naturog ikaw dyan?
Hindi?
Di mainit?
May lamang.
Hindi lamang ikaw magturog.
Tulog eh?
Hindi ako dyan magpungko.
Hindi.
Hindi na ako mapungko, bay.
Sa bangko mo.
Di amo ra bangko ko.
Sa, ka, namit dyan.
Mm-mm.
Wala tayo may na magbuka tubig ko. Dyan lang ka ha.
Manago ako. Bye-bye!
Bye-bye. No!
Ma-close ako, ma-close ako ka door.
No! Balik ako lang dyan.
Hindi lang.